Hindi, ikaw naman.
Ayos din yung background ng akin natin, no?
Wala pala to. Na?
Ayos din yung background.
Gago. Tinanggal ko nga ang pangit eh.
Ayaw.
Pinalitan ko si Naruto nilagay ko.
Ayaw.
Paano walang ano? Ginaya mo naman, baka yung Q B ginaya mo.
Hindi, Naruto nga ano.
Oo nga, hindi yung Q B ko.
Ayaw nga, ikaw muna.
Hindi, hindi ko pa nakalagay sa'yo.
Uy, sarap.
Sunod ako yung akin.
Ay, yung sa akin, yung Jinchuriki yun sa akin.
Nung una yung, nung,
Si Naruto mismo yung ano.
Oo nga, Naruto nga yun sa akin, Jinchuriki.
Uy, nasan yung anak nita?
Ayan oh.
Oh.
sa akin unang-una si ano, si, si Sunako.
Alin?
Ate, nilagyan mo kunyari happy birthday, nilagyan mo ganon.
Sino ba? Gutom? Ha, ten ten, ten ten. Ten ten, hello mo si Tita Kat. Tita Kat.
Hello. Hello.
Tawagin mo.
Tingin ka doon. Oh. Hello ka mo. Hello.
Oh, hello mo si Tita Kat dito.
Doon, doon sa...
Ten ten. Ten! Ay! Busy ro sa pagdutot ng...
Busy ba naman eh?
Hello, tita.
Te, ay papakin yun.
Ayun, smile.
Ulam yun.
Dami.
Sabi ni Ate Prissy, kaka good luck mga seven p m.